Hello, mga ma'am, luto na gyud ang among giluto nga humba nga kamuting kahoy ang tawag ani. Sinang tata among sakop ani ang salarin. Siya dani ang nagkuan sa kuan sa pagluto ani, mga ma'am. So let's go. Oh, naay kasaba. So gidalan kog kasaba sa among sakop na sinang tata. So naa ko'y pang snack ani, mga ma'am. Oh, look at that. Oh, lami na ni siya ikuan. So, mao ni siya, mga ma'am. Oh. Muni ang kasaba. Bulanghoy. Ato ning lutuon para snack. So, mga ma'am, nahuman na og panit ang bulanghoy or kasaba niya. Ato dining wa may mo kuan kagod lagi, mga ma'am. So, nagpalit na lang ta og kuan milk, coco milk, o di ba? Gata kay saan ta man wala may mo kagod, mga ma'am. So para easy ang tanan. So para madali ta. So mo ni siya ingredients kini dong ago na to niya sa golden na to gata og na butangan din na siya asin pod, mga ma'am, para lami. So ginataang bulanghoy or kasaba. So mo na akong plano, mga ma'am, for my lunch, o di ba? Dili lang pang snack, pwede pa ni siya paniudto or pamahaw. Eh, bisulod na nato sa kaldero ang kuan. Kining say tawag ani. Say tawag ani nang bulanghoy.
Kamuting
Oh, kamuting kahoy in Bisaya, kamuting kahoy unsa ba ni ay oh, maigo man day gyapon, no. Sakto ba day pagka
Nung kura na mo.
Oh, sige, nanaon. Pastilan. So, inani na, mga mem, sa bawan din natong tubig, itak ang, oh, pag mahumok na, ato din ang butang gata. Char. Tatao. Okay. Tsada. Ala, nagbukal-bukal na, mga ma'am. Nagbukal-bukal na ang mga ma'am, magbutang na taog. Kining unsa kaning tawag ani. Magbutang taog gata. Ah, gata in Bisaya unsa may tawag ani. Ay lagi fresh gata. Tadaan ato nang ibutang, mga ma'am. So butangan na nato og gata, mga ma'am. So, okay. So pwede pa di ko nung natong kamay. So amang luwag ani nang.
Wag.
Butang natong kamay, mga ma'ams, para lami.
Okay. Muna ni siya. Mahilis na daw kuno ni. Adi na ma. Usa man ni butang panig tubig?
Ay na.
Adi na. Na namala naman to nang.
Sige na.
So luto na ato nang kuanon, mga ma'am. Ato na ning sani. Kuanon sa bani uy. Kuaon na nato, mga ma'am. So excited ako sa akong snack nga dala paniud to. So di na ko makapaniud to ani, mga ma'am, kay kuan man. Kini. So naluto na nga akong bulanghoy nga gi-request. So na na, mga ma'am. Kuan tani siya, asin ra og gata, pero na ningon sinang tata mo sakop nga lami daw kuno nga butangan og kanang kamay. So mo na gibutangan akong kamay la. Oh sister, na diri ola tilawin ninyo. Lami kayo. Chili love. Lami kayo akong ang among giluto oh. Ma, kamo ma. Oh, ali na, kamo pa pagkaon mo diri oh. Pagkaon mo sa kuan. Muni ang nilutuan ni ng tata. Actually sinang tata mo sa ako mo naglutuan ni. Igo ra ko ga kuan. Gabutang, oh, di ba? O gidaghan gini nako kini snack na nako dala paniudto. Di na ko maniudto kay muna na akong paniudto, mga ma'am. Oh, ikaw pa. Ikaw ma. Oh, kamo na pod oh. So ato na ning tilawan. Muna ang finished product, mga ma'am. So, let's eat, di ba? Permirong hungit para ninyo.
Orange lagi na.
Lami kayo. Lami kayo, lami kayo.
Orange man siya ang color.
Bala na ko og kamay. Lami lagi kayo, tilawi lang.
Oh, bayad mi oh.
Tilawi gani, di ba ganahan ka? Ano, mga ma'am, so? Lami kayo. Labo kaayo.
Di kay Mimay ay.
Kinaliguan sa mga laki.
Ami gid, mga ma'am. Ako ako pa. Gilamian ko sa bulanghoy. Lami gid nang pagkuha nang. Ikaw ra ba ang kuan ni? Shape ko.
Uy, daghan dito sa balay pero di ko duag ba.
Man mo kamay. Di ba parang tarat dapat?
Ini ra man ko ganahan dala.
Ah, ini man tata nga pwede po ko no.
Di ba parang
Luto.
Kami ma. Lami ko siya, giganahan yung kaon.
Kamay ra man lab.
Ay, mura siya kanang binignit. Kay gata ba ya?
Oo. Oo, kanang kamay ug kuan lami lagi siya. Nakatilaw naman gud ko anang Humba daw tawag ani, humba nga balanghoy.
Humba nga balanghoy ga lab.
Humba nga bulanghoy nang. Oy, karon pa ko ani ba? Humba daw ang tawag ani. Humba nga bulanghoy.
Balanghoy.
Ami gani. Bago ngalan. Bago sa akong
Humba.
Dalunggan, di ba humba nga bulanghoy, di ba? Lami biya gid mga mem. So wala nakatilaw ani, pagtilaw mo ana, pag try gani mo, oh.
Pag-try mo.
Ay gid ma. Di nakakapaniod to ani ba? Ako di na ko maniod to kay imbis snack ron tanin ako niya. Ang oras kay alas 11 na makapin.
Asa man ka nagkuha ta sa lubi?
Nagpalit ko og fresh gata.
Tapos gata din.
Kay kapon na kay nga nagkuang pa ka.
Lagi da.
Babo mga mem, kay magtiwas og kaon.